So ayan mga ka-cubes, kung madadaan kayo ng superstore, kung makikita nyo to, ito, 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 yan. Yan ang mga imprenta ko. Ako nagpiprint ng label niyan. Ito, to, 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 yan. So, uh, trabahong Pinoy yan mga ka-cubes. Proud Pinoy made yung label niyan. So tayo po nag-imprenta. Ako mismo. Yon mga ka-cubes, eto. Araw ng Miyerkules. So ito, so bali, nakalabas tayo ngayon araw ng Miyerkules. So tsaka nakalabas din tayo ng Lunes. So ito, pero kahapon hindi tayo nakalabas. So bali ito, hindi na tayo lalabas kaso nasa bahay tayo as usual. So ito, papunta tayo ng Superstore. Meron tayong nakakuha twenty-nine dollars order. Medyo marami-rami siyang item. Yun, isang magandang hapon mga ka-cubes. Hapon o gabi na. Araw na ng Huwebes. So ito, susundot ulit tayo ng isa, dalawang biyahe ngayon. So bali makaka, magkano tayo? Makaka hundred dollars na tayo pagtapos nito mahigit. Kasi yung pagsusundot natin ng dalawang araw, naka ninety-seven dollars na tayo. Uy, ano yun? Libre ba yun mga ka-cubes? Tingnan natin kung may libre doon. Ah. Yun mga ka-cubes. So bali ito, Friday na naman. So, ex-God is Friday. Maaga tayo nakalabas ngayon. So, parang kailan lang. <laughs> Tingnan nyo. Kailan lang tayo nag-upload. Friday. Friday na naman, akalain nyo. So, bale ito. Wala tayong overtime ngayon. So, pero, may pasok tayo bukas. Pero dalawa kami ni nag-iisang ikaw na may pasok bukas. So, hindi rin tayo nakapag-overtime tong buong linggong to. Bali, sumundot-sundot na lang tayo ng biyahe. Nakadalawang biyahe ata tayo o tatlo nung nakaraang linggong to. So, yun. So, bali, almost naka hundred seventeen dollars din tayo kahit papano. Tapos ngayon, bukas nga, mag-overtime tayo kasama si nag-iisang ikaw. So, yun. So, bali, hintayin ko muna si nag-iisang ikaw. Lumamig na naman. Grabe.
The next day.
Yon, mga ka-cubes, araw ng Sabado. Ito, ipasok pa rin tayo. Kasama natin si nag-iisang ikaw. Ito, peace muna tayo.
Few moments later.
So, yun, mga, yun, mga ka-cubes. Araw na ng Sabado ng hapon. Alas tres, uwi na. So, ito, so bali, ibihis na tayo. Hintayin na natin si nag-iisang ikaw sa labas. Sa sasakyan. So, kita-kits tayo ulit.
Yun.
So, grabe, ito. Pagod! So, biro nyo, akalain nyo, Sabado na naman, kailan lang, parang kailan lang ako nag-upload, natatapos lang ng Sabado. Ngayon, Sabado na naman mga ka-cubes. So, bali ito, so, lalabas lang natin galing trabaho, overtime ngayon, Sabado. So, bali yan, kung makikita nyo, medyo maulan sa labas. Maulan-ulan ang panahon ngayon. So, kasama rin natin si nag-iisang ikaw, nag-overtime tayo parehas ngayon. So, bali, hinihintay ko na lang siya lumabas. Lagi namang late lumabas yun. So, bali ito, ewan ko kung makakalabas pa ba tayo ngayon o mamaya. Na ano, kung makakapaghanap pa tayo ng pera sa kalsada kasi pag ganitong malakas ang uh, pangit ang lagay ng panahon, eh marami-raming order yan. Pero tignan na lang natin. So yun, so bali ito, hintayin na lang muna natin si nag-iisang ikaw natin.
One hour later.
Yon, mga ka-cubes. So, bale ito, araw ng Sabado. So, syempre, hindi rin natin makakalimutan magsimba. So, andito kami ngayon. Magsisimba kami ni Esme. Kalalabas lang namin kanina alas tres sa trabaho. Ayan, andyan yung Saint Thomas More. Ito ang pinakamalapit na Catholic Church dito sa amin. Kaya ito, so sisimba na rin kami. So, kasi baka bukas hindi kami makalabas. Pahinga bukas. Tsaka ako baka pumiyahe bukas. Tignan na lang natin. So yan, so six P M Mass, ah, five, six P M, five P M Mass ang ano dito sa pag Saturday Children's Mass. So yan, so heto, so misa muna tayo mga kakibs. Tapos kita-kits tayo mamaya. Kain tayo sa labas siguro.
One hour later.
Yun, mga kakibs, so bale ito. Katatapos lang ng misa natin. So bali araw ng Sabado. So lumabas tayo ng trabaho alas tres. Uwi sa bahay, pahinga konti, alas singko ang misa. So bale ito. Katatapos lang. So ewan ko kung saan kami pupunta ngayon. Saan ba tayo pupunta ma? Hmm.
Uwi na, malamig.
Hindi na, malamig. Init. Shoppers Drug Mart. Unang order mga ka-cubes. Tignan natin kung magkano. nine dollars. Three items. Saan to? Ayun na, ang lapit lang si.
Manipis yung ba.
Okay, kunin natin itong Shoppers Drug Mart para mayroon tayong pang Domino's Pizza mga ka-cubes. Three items lang. Yeah, rice. Ito sa tingin ko bago gusto mo itong mga Shoppers order kasi kukunting item tapos mga malalapitan lang to. Ewan ko kung meron na yan sa Montreal pero dito sa amin sakop ng DoorDash tong Shoppers. So yun. So pasok muna tayo sa loob. Ito na. Hanapin na natin yung Gorilla Tape na yun. Kita-kits tayo mamaya.
Few moments later.
Yun mga ka-cubes. So bale ito lang binili natin. Tapos ito, sale. Kaya bumili na ako ng gatas namin. So yan, tatlong items lang mga ka-cubes. Yan, ganyan lang diskarte mga ka-cubes. Although di natin napakinabangan. <laughs> Hindi isang ikaw, taga-video lang siya. So ayan, tara, i-deliver na muna natin to para pagtapos ito, makabili na tayo ng Domino's, makapag-relax-relax tayo. Walang tip mga ka-cubes. <laughs> nine dollars lang. Pero okay lang, saglit lang yun. So tara. Uh, saan tayo ma? Uwi tayo? Wait, bili. Bili pala tayong pizza. Tingnan natin.
Few moments later.
Yun mga ka-cubes. So bale ito, nasa bahay na kami. So pasensya na, makalat ang bahay. Bale ito, bumili lang kami ngayon ng Domino's. Pagkatapos ng Shoppers Drug Mart na yun, bumili kami ng Domino's. <laughs> Pasabay ka nga. So ito, so bali Saturday night. Ano na ngayon, uh, relaxing time na namin ngayon ni Esme. Bukas na lang tayo pabiyahe. Total, nag-overtime naman kami dalawa ni Missus ngayon. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits tayo bukas.
The next day.
Yun mga ka-cubes, kita nyo, ang, ang hangin, malamig pa. Grabe. Ito, so pang-apat na order natin, ito malaki-laki to, for twenty-five fifty. Ewan ko kung may hidden tip to sa DoorDash to. Marami-rami siyang item eh. Pero ang lapit lang ng delivery, doon lang banda yung delivery. So kaya kinuha ko na siya. Kaya ito, grabe, ang hangin, ang lamig. So tara, pasok tayo sa loob, tapusin natin to. So ito, Rice, kung makikita mo to, ito, ganito karami yung mga dinideliver namin. Kaya kailangan mo ng wagon dito sa Toronto.
So ayan, as usual, tinitignan ko na bago ko umpisahan. So pares lang din siya ng sa Uber, ganyan din halos.
Few moments later.
Oh, so yon mga ka-cubes, kita nyo na nga naman pag sinuswerte tayo. Yung twenty-five fifty na pinakita sa atin kanina, naging thirty-six dollars. Akalain nyo, wala pa kahit isang oras sa grocery to, from grocery to delivery. Naka thirty-six dollars lang tayo. Tapos napakalapit lang natin din sa bahay, isang kilometro, wala pa, nasa bahay na tayo. So ganyan lang yung diskarteng ginagawa natin. So sa malapit lang tayo nag-deliver. Kung malapit lang, okay lang, kukunin natin yan. Pero pag malayo, dapat talaga hindi tayo lugi. So kaya, kaya ito, kahit medyo marami yung items na nakita ko kanina, kahit more than twenty items siya, pero twenty-five dollars siya, tsaka napakalapit, kaya kinuha ko. So kita nyo, may bonus tayong thirty-six dollars, naging thirty-six dollars, may hidden tip siya. So yun lang ang pangit sa DoorDash, may hidden tip, hindi pinapakita. Kaya dapat marunong ka rin mag-calculate na titignan mo kung may hidden tip o wala. Pero minsan wala talaga eh. So ayun, so bali ito, oh, may pumasok rekta naman, tignan natin kung ano to.
Few moments later.
So yun mga ka-cube, so bali ito. Masok muna tayo sa Scarborough Town Center, nagugutom ako. Bili muna tayo makakain, di pa tayo nag-almusal. So yun, so bali ito. So kukunti ang tao, malamig kasi. Konti ang tao dito sa Sam's, tignan nyo. Konti ang tao. Bago to ah. Bago tong Patties Express na to ah. Tingnan natin ito. Mamaya, paborito ni Crystal to. Bago yan ah. Hindi ko, ko lang nakita yun. Ayan, kukunti pa yung tao ngayon. Siguro tulog pa. Nag-adjust na kasi ata yung oras ngayon. Hindi ko lang sigurado kung ngayon o mamaya mag-a-adjust. Bale ito, so titingin tayo na makakain natin ngayon dyan. Tapos, uwi na tayo siguro mga bandang alas dos, alas tres. Uwi tayo. Or bahala na, tignan na lang natin mga kakips. Depende yan sa magiging takbo ng order ngayon. So kung maraming order ng grocery, eh, kukunin natin yan. Pero kung wala, uwi na tayo. Ayun, so ito. Tingin muna ako ng makakain ko mga kakips. Ano kaya? Kanin kaya tayo ngayon? Tingnan na natin. Meron din akong coupon sa McDonald's, pero natamad ako mag-McDonald's eh. Pero otso lang yun eh. Tingnan nga natin kung anong maganda. Ayun mga kakips, nakabili na tayo ng pagkain natin. Tapos dadaan na lang ako Dollar Store. Bibili ako stapler. Kasi wala na kasi stapler. Nung nag-aayos ako ng resibo ko. Sira, hindi, wala pala kami stapler, nasira na. Tapos bibili na rin ako ng sandwich bag. Wala raw kami sandwich box. Sabi ni Esme. Hindi ko na siya sinama. Kasi baka mag-isang daan na naman to eh. Mabuti na yung tayo lang, di ba? So ito, hanapin na natin kung nasan yung sandwich bag.
So yan, so hanap lang tayo ng sandwich bag. Sandwich bag. Ano ba yung binibili niya sandwich bag? Zipper sila ito eh. Ano ba yung binibili ng sandwich? Ito yung sandwich bag. Ayan. Saan yung stapler? Stapler, hanap tayo stapler. Ito. Ay, stapler lang. Set naman to. Wala, no choice. So, ito na lang. Bili na tayo stapler mga ka-cubes. Ito na lang kukunin natin. four twenty-five, pwede na yan. Kabibili lang natin ng pagkain natin. Meron naman tayo nakakuha order ngayon. Superstore order ulit. For twenty-nine dollars. Ewan ko lang kung may hidden tip to. twenty-nine dollars. Usually, pag twenty-nine dollars, meron siyang hidden tip. Pero medyo malayo-layo to. Mga five six kilometers. Pero tignan na lang natin. So, mamaya ako nakakainin itong binili ko. So, tapusin po na natin yun.
So ayan, as usual, so andito na tayo sa loob, tinitignan ko na naman ulit.
So ayan mga ka-cubes, kung madadaan kayo ng superstore, kung makikita nyo to, ito, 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 yan. Yan ang mga imprenta ko. Ako nagpiprint ng label niyan. Ito, to, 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 yan. So, uh, trabahong Pinoy yan mga ka-cubes. Proud Pinoy made yung label niyan. So tayo po nag-imprenta. Ako mismo. So yan, so bale ito. So hanapin ko muna yung ano, ah, ito, Liberty. Ito yung kailangan natin bilhin. Grocery ni customer. Tapos na natin to. twenty minutes, talagang <laughs> ganyan karami. Pag more than twenty items, umabot tayo ng twenty minutes. So yan, so bali magbabayad na tayo. Punta tayo sa ano, punta tayo sa mga cashier. Hindi tayo pwede dyan. Tingnan natin. Whew, grabe yung hangin ngayon. Ang lamig mga ka-cubes. Grabe. So ba ito, katatapos lang natin mag-grocery. So pupunta tayo kay customer. Medyo malayo-layo to, pero tignan natin. So magkano ba to? twenty-nine dollars. So kung may hidden tip to, tignan na lang natin mga ka-cubes. Set natin. Zero one. So tingnan natin. Dito. So ganyan lang yan ang gamit natin para hindi tayo mahirapan pag magde-deliver. Yan. Meron tayong card. Oh, diba? Uh, yun nga lang, sumpa talaga. Lagi sa dulo. Sa apartment. Dulo lagi yan. Asahan nyo lang. Ah, tama ko, di ba? Dulo. Ayan. So, dulo nga. <laughs> Grabe. Amoy <laughs> marijuana yung buong floor na yun. Sobra. Ano ba yan? Sa amin, hindi allowed yung, ano, yung marijuana. Sa building namin, hindi pwede. Pero dito kasi lumang building to, kaya siguro allowed sa kanila. So yun, so bali naging thirty-two dollars yung dineliver natin. twenty-nine, naging thirty-two, hindi na masama. So konti na lang, pwede tayong umuwi. So tara, uwi na muna tayo.
Tips, andito tayo sa Shoppers. Naalala ko nga pala pag Sabado Linggo may sale sila. Tulad niya, ninety-nine cents yung Colgate. Tapos ito mga toothbrush, ninety-nine cents. Tulad ng pinakita ko sa inyo, yan, mga ninety-nine cent Colgate, Oral-B. So bibili tayo nga, syempre hahanap tayo ng mura, di ba? Kung saan tayo makakatipid, pwede rin natin ipadala sa Pilipinas yan mga ka-cubes. So ganyan lang diskarte natin dito. Yan, hanap muna tayo ng toothbrush.
One hour later.
Tips, ito, ayaw pa paawat ng snow talaga. So nag-snow pa rin, ito, lumabas tayo. Bali, <laughs> meron pa rin tayong order na kukunin ngayon. Three items, Shoppers. Ito yung paborito ko. Malapitan lang. Ayan, kung, kung makikita nyo, pumapatak na yung, pumapatak pa rin yung mga snow talaga. Grabe. So, bali ito, so tingin ko last na to. So para makumpleto lang natin yung one hundred dollars natin ngayon. So ayun na, uwi na tayo kasi nagbabacuum pa si Esme sa bahay. Ang ingay. Hindi ako makapag-edit. <laughs> So bali kaya ito, lumabas muna ako. So pero nag-aantay-antay din ako ng order kanina pa sa bahay. Wala na magagandang order. So bali ito lang kinuha ko. Kasi kukonti lang tsaka malapitan lang. So yun, sarap, punta tayo kay customer.
Buti na lang mga ka-cubes, malalaki yung order na nakuha natin ng mga nakaraang araw. Naka two hundred dollars pa rin tayo kahit papaano sa loob lang ng ilang araw na pag sundot-sundot natin. So biruin nyo. So ito, magandang part-time talaga siya kung tutusin. Pero hindi ko pa rin talaga siya masasabi mga ka-cubes na ano, na okay siya sa pag full-time. Dito ah, dito sa lugar na to, kasi sinasabi ko lang to dito sa lugar na to kasi kabisado ko to lugar na to. Marami talagang kalaban dito ngayon sa delivery. So ewan ko lang sa ibang lugar, sa lugar ni, ni Rice, nila ano. Yun, kasi doon siguro bibihira pa yung ano. Kaya siguro pa pwede, pero pag dito sa amin medyo mahirap kasi may group chat kami ng mga taga dito na ano ko, taga mga nagrereklamo talaga sila sa sobrang bagal daw talaga. So kaya mabuti na lang talaga part-time lang natin to at meron pa rin tayong full-time job na inaasahan talaga. So iba pa rin talaga may full-time job. So yun, so bali ito. So tara. Tingin ko uh, ano, pahinga na tayo talaga, six o'clock na. So six o'clock na ng gabi, may pasok pa tayo bukas. So yun, so tignan lang natin sa susunod na araw kung makakapaghanap tayo ng pera sa kalsada, kung makakapagsundot-sundot ba tayo. So yun, kasi uh, ano, wala naman tayo, hindi naman tayo gaanong busy na next week sa trabaho kasi medyo gumagaan-gaan na yung schedule natin sa makina natin.
Yun.
So bali ito, oras na para umuwi tayo. Andito na tayo sa parking lot natin. May pasok pa tayo bukas, nag-adjust na yung oras, six thirty na ng gabi. Grabe.
So bali ang total natin ngayon isang kinita natin sa buong linggo. Since di naman tayo buong linggo pala nag ano, nag uh, nag part-time. So bali naka two hundred twenty-seven dollars lang tayo lahat-lahat na. So sa Uber bali naka twelve dollars lang tayo. So mostly DoorDash to. Puro grocery po karamihan yung sa DoorDash. Tsaka etong araw na to, malalaki yung nakuha nating order. Naka thirty-six dollars tayo, naka forty dollars tayo nakaraan. Kaya umabot pa rin tayo ng two hundred twenty-seven <laughs> kahit ilang beses lang tayo nag-deliver. So yun, so yun lang ang kagandahan. Pag malalaki yung order na nakukuha mo, mako-compensate po yung nawawalang oras sa'yo sa pagpa-part-time. So anyway, so yun, since part-time na natin to, so malaking tulong to mga ka-cube. So two hundred twenty-seven, ito na yung ibabayad natin sa pagpapa-change oil ng transmission natin. So yun, ito na, bali ang kinote kasi sa akin is two hundred nine dollars plus tax. So bali, meron na tayong pambayad ng pampalit ng transmission oil, oil, di ba? O, so hindi ko na magagalaw yung perang nilaan ko para talaga doon. So bali, pinaghirapan na lang natin sa part-time yung pagba-, pambayad doon. So yun. So bali ito, akit na ako sa taas mga ka-cube. So bali, kakain na tayo ng hapunan kasama si Nag-iisang Ikaw. At ito po, marami pong salamat. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat, kita-kits ulit po tayo.